Wow.
Panibagong araw, panibagong blessings dito sa ating sari sari store. Hello, hello, good morning sa lahat ng ating mga katim kasari dyan. So eto, nagbabalik na naman tayo dito sa ating sari sari store. Medyo natagalan po tayong bumalik guys dahil super busy busy na po tayo ngayon dahil anihan na po yung ating palayan ay talagang super busy busy po tayo ngayon. So ayun, kunting updated lang po tayo dito sa ating tindahan ngayon sa lahat ng ating mga subscribers dyan na nanonood, mga viewers natin, mga OFW, ay binabati ko po kayo ng magandang magandang umaga. So ito sa lahat ng ating mga katim kasari dyan, kumusta kumusta na po kayo? At talagang medyo natagalan po talaga akong bumalik sa inyo at talagang hindi po biro yung trabaho dyan sa bukid at na talagang sunod-sunod po ngayon yung ating pagha-harvest. So ayan, konting updated lang po tayo ngayon dito. At napakahirap po yung mag-close po tayo ng tindahan ay mayroon mga customers na nagagalit sa atin. Sinubukan po natin nag-close ng halos 2 araw na nagbubukas lang po tayo ng hapon ay talagang marami pong nagre-reklamo dito sa atin dahil wala daw po silang mabilihan at hindi daw po sila sanay na close ang ating tindahan. So ayun guys, napansin ko yung kahalagahan ng ating tindahan. Isa-isa silang nagreklamo sa atin. Bakit nag-close daw po kami ng 2 araw na magkasunod? Eh, ayun nga po nga ay dahil sa pagha-harvest ng ating palayan. So napakahalaga kasi sinasampot natin yung panahon dahil may bagyong parating, kaya tumutok muna tayo dun sa ating bukid, sa ating palayan. So super sugod naman guys ay nakakabenta naman tayo ng pagdating ng hapon, pagdating ng umaga, pagdating ng alas 9 kasi maglo-close na kami hanggang alas 3 ng hapon guys. Kaya yun yung ating nagiging latest updated dito. Di ko akalain na yung pagbukas namin ng pangatlong araw ay ang dami pong complaint sa amin na bakit daw kami nag-close ng ganong 2 araw na magkasunod ay talagang medyo nainis sila sa atin. Medyo nagagalit sila sa atin, pero super sugod naman dito ko nakikita yung kahalagahan ng ating tindahan na mahalaga pala tayo sa kanila kung sakaling nag-close tayo. So ito guys ay napansin ko na talagang kung consistent ka na nakabukas ay talagang yung customers ay ganun din ang kanilang isip. Talagang na malaki yung kanilang tiwala sa atin na magbubukas tayo ng araw-araw. Tapos just in case na kailangan nilang wala silang lutuin sa umaga o kaya sa tanghali ay mamimili sila dito sa atin ay talagang magagalit naman talaga sila sa atin. So ayun, ang ating iiwasan ngayon guys ay nagiging aral din sa atin yon Kahit malakas yung tindahan mo, kung sarado bukas ka, sarado bukas ka, ay talagang si customers ay mainis at mainis sa atin. So, super sugod naman guys ay may nade-delay na yung ating mga delivery galing sa iba't ibang ahente dahil yun nga sinabi ko may sunod-sunod na bagyo dito, yung mga low pressure, pero hindi naman siya ganun kalakas at talagang nag-i-stack yung mga ating mga sari-sari store at hindi nakakarating yung ibang paninda dito sa ating tindahan. So ayun lang guys yung ating latest updated. Super sugod naman yung ating mga paninda ay marami pa naman tayong stock at okay pa naman yung ating benta. So ingat-ingat lang po tayo. Sana yung mga ibang sari-sari store dyan, kung maliit man o malaki yung benta natin ay wag po tayong masyadong mag-close o kaya sarado bukas na tinatawag. At sikapin po natin mag-focus dito sa ating business na sari-sari store kahit konti-konti lang yung ating napagbebentahan. Basta tayo ay nandito sa tabi ng bahay at hindi po tayo nangungupahan ay hindi na po tayo lugi dyan guys. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan sa Canada, sa South Korea at saka sa Middle East. Middle East guys yung pinakamarami nating viewers na OFW. Ingat-ingat dyan mga kabayan, mag-ipon po kayo. Pag uwi nyo dito sa Pilipinas ay mag-put up po kayo ng maliit na business ay talagang kahit paunti-unti ay may income po tayo dito. So ayun, medyo nagtaasan na rin yung guys yung ating mga paninda, gaya ng ating gamis ay walang-wala na yung mga laman ng ating gamis. So ito na, nawala-wala na, lahat-lahat ay empty na yung ating gamis dahil nawala na nga yung supply sa atin. So naghanap pa tayo ng ibang ahente dahil nagtaas na nga po yung gamis. So hahanap pa tayo ng mas mura dahil pag nakahanap po tayo ng mas murang ahente ay mas malaki din yung ating tutubuhin. So kaya ganito lang yung ating pinagbentahan guys dahil kunti lang yung ating oras na nag-stay tayo dito sa tindahan kahapon. Kaya ito lang yung ating benta. So ganito ang aking style sa aking pagbibilang sa aking pera ay kailangan pinagbukod-bukod ko yung 20 pesos, yung 50 pesos, 100 pesos at saka 500 saka 1,000 ay talagang pinagbukod-bukod ko yan guys para mas mabilis magbilang kapag nilalagay natin ito sa ating pera na lagayan. So ganito ang style ko, kailangan maayos yung pera. Kapag may dumating na delivery ay mas madali nating magbilang-bilang para hindi siya madelay si ahente kapag dumating dito sa ating tindahan. So bawat araw-araw na total sales ko ay talagang Nire-record ko sa aking logbook, sa aking daily sales. Ang ating lahat ng ating transaction ay kailangan napakahalaga guys na ating isusulat sa ating logbook para matre-trace natin kung ano yung mga araw na malakas tayo, ano yung mga transaction tayo medyo nalugi ng konti, at saka yung ating mga expenses kung marami tayong delivery sa mga buwan na to. Alam naman natin na ganitong palapit na palapit na ang Pasko ay medyo malamig-lamig na ang konting simoy ng hangin ay talagang medyo dumadami at lumalaki yung ating total sales sa araw-araw. So ayun guys, ay talagang halos araw-araw tayong nagre-refill dito sa ating mga sigarilyo kasi napakalakas ang ating sigarilyo at lalo-lalo na kapag bandang gabi na. So wag po tayong maging pabaya sa ating pagre-refill sa ating tindahan. Kahit tayo ay busy-busy na, ay bigyan pa rin natin ang pansin ng ating pag-aayos at pagdi-display sa ating tindahan. So ito, inabot na tayo ng umaga. Umaga na guys kasi maaga akong gumising dito dahil talagang di ko kinayang nag-prepare kagabi. So talagang maglalagay tayo dito bago mag-umaga magliwanag ay maayos na maayos na ang ating tindahan at talagang magiging kaakit-akit sa mata ng mga customers. Nandiyan na naman yung ating mga estudyante mamaya, kaya dapat tayo ay maging maayos. So ganito lang dapat ang ating gagawin sa ating tindahan guys. Kahit medyo pagod ng konti ay kailangan wag po tayong pabaya sa ating negosyo. Sa ganitong oras guys, si Mrs. ay nagluluto na ng ating pangumagahan. Nagre-ready na sa mga gamit ng mga bata at talagang ganito po yung aming daily routine. Nagtutulungan kami dito para mas mabilis umunlad ang ating business. So ayan, kailangan dapat mamonitor natin yung ating mga stock. Meron po tayo laging stock para hindi po ito mawalan ng ating display dito sa harap at para mas magandang tignan sa mga customers. So ayan guys, isa sa ating mga tips dito, huwag po tayong mag-close ng mag-close tulad ng aking sinabi ay medyo po maraming nag-comment sa atin.